Hello! Okay, patuturo ko po sa inyo, hindi lang po kasi ako ang talagang sinuwerte sa hiyas ng Reyna ng Langgam, lalong-lalo na pag bundle talaga kinuha nyo. Bakit? Ang dami na pong tao, as in, ang dami na po talaga. Ako, until now, yung hiyas ng Reyna ng Langgam ko, nagbibigay pa rin sa akin. Basta gustong-gusto ng heart ko talaga, talagang gawan niya ng paraan para ibigay. Basta magtrabaho ka lang, magsikap, magpuyat. Ayan. So, hindi lang ako talaga, ang dami na po binigay sa hiyas ng Reyna ng Langgam, bundle. Suotin mo lang, hilingan every 6 a.m. At saka mag-focus ka sa hiling mo at trabahuin mo yun at bibigyan ka lahat ng diwata ng chance para makuha mo yun. At lalo na it comes from your heart, ibigay talaga. Especially ang dami na talaga ngayon, isa-isa na po talaga. Kasi lima lang ang naibigay sa akin, sold na ako doon, okay na ako doon. Ngayon, kahit anong hilingin talaga ng heart ko, ibibigay na talagang always. Tapos may mga amulets pa na nagbibigay na mas madali mong makuha, lalong-lalo na sa period 9, pag makuha mo ang hiyas ng Reyna ng Langgam, libyan, pendant, earrings, bracelet, tapos yung mga amulets. Sus, Diyos ko, <laughs> iwan ko na lang kung di ka palalangoy sa pera. As in, kung hindi man pera ang ano mo, dream mo, house, car, good family, good husband, everything. So, hindi man perfect, basta po good ang intention mo sa buhay, ibibigay yan. Walang imposible kung sabayan mo ng sipag, tiyaga, sipag, at magtrabaho ka talaga to aim that goal. Naku, walang imposible pag meron ka talagang hiyas, bundle, mark my word, magtiwala ka sa sinabi ko. Malayo na yung 6 months.